Medyo sweet siya, guys. Nung mga bata pa kami, ganyan. Ginagawa namin. Sinisipsip. Yan. Sweet siya. <clears throat> Paliguan natin yung ano. Guys, paliguan natin yung mga vegetable ni auntie ko. Kasi ano, walang masyadong nagdidilig. Meron siyang mga herbal tea, tahibo, vegetable, sari-saring ano, gulay. Ito yung kanyang herbal tea. Magdadala nga ako niyan pag uwi ko. Tatanim ako.
Hindi na masyadong abot doon sa dulo. Ouch! Maghi-herbal tea muna kami ng aking auntie. Para mamaya pwede nang inumin. Available dito lang sambong. Madami sa probinsya. Madaming tanim dito din yung auntie ko, mga okra. Dito naman tayo guys sa loob, magwalis, walis, hagod-hagod lang. Mawala yung alikabok. Di naman masyadong marumi kasi nga araw-araw kong winawalisan yan. Siyempre, kahit na kailangan pa rin walisan everyday.
Nandun yung aking auntie. Nag-exercise doon sa pathway, palakad-lakad. Kasi tumatalon-talon dito sa loob, hindi daw siya pinagpapawisan. So ngayon ang ginawa niya, doon siya sa labas, guys. Kunin muna natin yung ating tea. Herbal tea. Pawis na talaga ako. So nandito tayo sa table. Ito yung ating tea. Super init pa. Kanina, nakita ko na naman yung mga mango. Hinati-hati na naman ng auntie. Ayan o. Mamaya ang breakfast namin after finish na maglinis at kanyang exercise. So hanggang dito na lang yung aking video. Tatapusin ko na yung paglilinis sa loob naman. Thank you for watching, guys. And please subscribe my channel and follow my Facebook and Facebook page. Thank you for watching and please click the bell button doon sa mga susunod kong mga videos para ma-update kayo. Bye! Good morning to all! Mwah!